Pasosyalin naman natin ang ating nakalakihang sago palamig. Tara, samahan niyo kaming gumawa ng Sago Choco Vanilla Mallows Drink. Medyo may kahabaan, 'di ba? Pero sobrang sulit to. Ano pang hinihintay nyo? Tara na! So ito lang ang ating mga kailangan sa sobrang sarap na ating chocolate sago drink. So syempre, meron tayong chocolate para sa hot chocolate natin. So marshmallow, sago na niluto ko na po, syempre gatas, at syempre mawawala ang vanilla ice cream. O tara na, simulan na natin. So una, mag-warm lang po tayo ng gatas. Take note, warm lang po, hindi po mainit, hindi po pakuluin, as in warm lang. At pagkatapos po ay lagyan na natin ng ating hot chocolate para lang po matunaw. So warm at saka hot chocolate. So yan. So prepare na natin ang ating drinks. Lagyan lang natin ng sago. Kung ilan po, kung gaano kadami ang pwede nyong ilagay. Ang gusto nyong ilagay, ilagay nyo lang po. Ayan, dalawang kutsara ang nilagay ko para kay kuya at kay bunso. At syempre, mawawala ba ang favorite nating marshmallow? Ayan. Ito na po ang ating hot chocolate. Tapos, ilalagay lang natin ang ating lukewarm na hot chocolate. Take note, lukewarm lang po kasi mas masarap pag hindi ganong mainit. Ayan. Oops, parang kinulang kay Bunso ah. Syempre, finally, ang ating vanilla ice cream. Kayo na lang po ang mag-adjust kung gaano kadami ng vanilla ice cream na gusto nyong ilagay. Syempre, the more ice cream, the more delicious. So, may natira pa akong kaunting mallows. And top natin pa ng kaunting powdered chocolates. And we're finished! So, ayan, ready to drink na tayo mga beshi. Ayan na ang ating super chocolate drink for today. Salamat po sa panonood at God bless everyone. Bye!